Okay guys, welcome back to my channel. Ano po? Okay, mapagpalang gabi. Okay, sa inyo lahat. Okay, shoutout po sa lahat ng mga nag-aantabay pong mga nakasubscribe po sa akin. Ano po? Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano? Sa mga support at tiwala niyo pa rin po sa akin. Okay. Okay, papakita ko lang yung ibang mga meron dito sa akin. Ano? Okay. Ipapaliwanag ko rin po kung bakit hindi pwedeng langisan ang mutya, ano po, na bumubula po sa suka, ano. Kasi yung iba, nilalangisan nila, ano. Gusto-gusto nilang langisan yung mutya dahil kailangan po raw yun, ano. Ngayon, ipapaliwanag ko po sa inyo bakit, para sa akin lang po, ah. Para sa akin lang. Dahil sa akin, hindi ko nilalagyan ng langis ang mutya. Kasi para sa pakiramdam ko, ha, pakiramdam ko, namamatay po ang mutya, ano. Hindi makahinga. Hindi makahinga. Kaya ipapakita ko po yung iba kong mga mutya, ano, na nandito pa sa akin, ano. Ito na lang ang mga available sa akin. Yan. Papakita ko bakit sa akin hindi ko nilalangisan, no? Kasi, halimbawa, katulad ng mga, eto. Tulad ng bato omo. Sige, langisan mo yan. O, langisan mo. Tapos sa bagay, ito, hindi naman siya bumubula, ano. Yun po ang pinagkaiba, pero tinatawag silang mutya pa rin, no? Dahil gawa sila ng kalikasan. Hindi talaga siya bumubula. Kasi nga, may orasyon siya. May kasamang orasyon, ano? Yan, may mga dasal. Pero yung ibang mga mutya na bumubula sa suka naman, no? Mga mutya, eh, hindi ho, ano, baga, hindi nyo pwedeng lagyan ng langis. Katulad nito, ang bato omo, sige, babad mo sa langis. Tapos ilagay mo sa baso dahil iinumin mo yung tubig. Eh di magkakalangis yung ano nyo. O, magkakalangis yung inyong iinumin na pag binabad nyo, di ba? Siyempre, sisipsip ng langis ito. Isipin nyo, tapos ibababad nyo sa tubig. O, eh di maiinom niyo yung langis. No?
Diba? Ganito lang po yan. Lalo na yung ano, kaya sabi ko naman sa ibang mga mutya, may itatry ko mamaya, ano? Dito sa ibang mga, sa ano ko, sa ibang mutya ko, itatry ko na nandito pa sa akin. Matagal ko na rin iniingatan. Ito. Halimbawa, katulad ng mutya ng linta ko, ito. May mutya ako ng linta, ano? Ito po hindi tamilok, ano? Iba po yung linta na tamilok. Ito'y bato. Okay, bato. Okay. <clears throat> Yan, mutya ako ng langka, ito. Guys, nakita niyo ba? Maganda, basahin natin para kita, no? Hindi masyadong kita pag hindi sila basa. Yan. Yan. Yan, mutya ako ng langka. Ewan ko, pagdating sa camera, iba eh. Yan. Yan. Pagdating sa camera, iba sila. Pero pag sa personal, eh, makikita nyo talaga. No, yan. Pag ito po'y, halimbawa ito, pag ito'y nilagyan ninyo ng langis, testing ninyo po sa suka uli kung bubula pa. No? Testing nyo uli kung bubula pa. Diyan nyo masasabi, bakit kaya ang mutya ko ayaw nang bumula sa suka? Alam nyo kung bakit? Naharangan na po kasi ng langis. No, nasa inyo naman po yan kung gusto nyo lagyan ng langis. No? Pero yung sa akin, hindi ko nilalagyan ng langis. Kasi nga, pakiramdam ko namamatay sila sa langis, no? Namamatay sila sa langis. Naharangan yung mga butas na nandito sa mutya na ito. Ngayon, hindi na siya bubula. Hihina na yung bula niya. Hihina na. Kasi nga, nalangisan na. No, nalangisan na siya. Ngayon, ibababad mo ngayon sa ano? Paano mo ngayon ibababad ngayon sa tubig yan? Oh, na kasi pwede mong ibabad sa tubig, yung pinagbabaran, pwede mong inumin. Yan ang mga mutya, eh, yan ang kagalingan ng mga yan, no? Iinumin ninyo ang pinagbabaran yan. Gamot yan sa lagnat at trangkaso. Naintindihan niyo po ba? Ngayon, yan po ay para lang sa mga taong naniniwala. Dahil kung wala ka naman pananampalataya o wala kang tiwala, huwag mo na subukan, no? Kasi kontra, ibig sabihin kontra, hindi ka gagaling, no? Ganun lang po yan. Ako, naniniwala ako. Kahit nga rito, dito sa ano ko, Ito, iniinom ko. Ayan, oh. Kita nyo, nagpapawis siya, oh. Kasi buhay, no? Nagpapawis yung aking mga mutya na yan. Yan, yan. Oh, ayan, pawis yan, eh. Yan, nagpapawis. Kaya siya nagpapawis kasi buhay, no? Yang mutya ko ng ano, ilog yan, eh. Mutya ng tubig ko, ilog. Ayan na. Bato siya, no? Yan, bato yan, bato. Yan, batong mga bilog-bilog na nakuha ko dun sa ilog. Tanda ko sa Morong pa, no? Tanda ko. Ayun guys, testing ko lang po ano, ang isa, pero wag na tong ano ko, mutya ng langka, sayang, no? Ibang mutya. Ibang mutya na lang. Ganito. Okay, ano ko na, no? Ibang mutya na lang siya. Sayang naman yung mutya ko ng langgam. Una, dali. Meron akong ano, ewan ko kung mutya nga ito ng ano ha. Palos daw, no? Palos. Ito, mutya ng palos ko. Hinihintay ni ano to eh. Ni <clears throat> Tapia. Oh, Tapia. Yan. Mutya ko ng palos. Okay. Sino maigi? Pero laki. Pero sabi ko nga, mutya ba no, ano? May nagbigay lang sa akin, no? May nagbigay lang, no? Hindi naman ako nakakuha. Kasi wala akong nakikitang palos. Okay. Mutya daw ng palos, no? Okay, sana makita niyo to ni Tapia, no? Kasi gusto na, matagal na akong gustong hingian ng mutya ng palos. Ayan. Tetesting ko pa rin kung ano ba yan. Kung baka mamaya bato lang talaga siya eh, na ganito lang ang itsura. Testing pa rin natin. Okay guys. Okay guys, yun nga lang po ang aking ipapaliwanag, ano, yung mutya para sa akin ha, ewan ko sa iba o sa inyo, hindi ko alam, no? Kaya hindi ko naman inaano kayo na kung ang mutya ay kailangan langisan ba o hindi, no? Wala na akong pakialam sa inyo kung langisan nyo yan o hindi. Basta para sa akin lang, sa akin ha, baka magalit kayo sa akin, no? Para sa akin, hindi ko nilalagyan ng langis ang aking mutya. Di po ba? Kasi nga, Pag binabad nyo sila sa tubig, yung mantika niya, <laughs> yung langis niya, eh mapupunta doon sa tubig. No, iinumin ninyo. No. Inumin nyo, okay lang sana kung hindi na naalikabukan o nadumihan, di ba? Tapos iinumin ninyo, di ba? Kaya hindi ako naglalangis sa mga mutya ko. Nasa kanila yun kung gusto nilang langisan. Tapos sasabihin nila sa akin, dati may nabigyan ako eh. Bro, bakit yung mutya na binigay mo sa akin dati ang lakas bumula? Eh, ano ba ginagawa mo? Nilalagyan ko po kasi ng langis eh. O, eh, kaya naman pala, nilagyan mo ng langis. Kaya itatry ko yung, ito ngayon, itatry ko ano. Okay guys, para makita nyo kung bakit, no? Yan guys, okay. Makita, alisin natin to. Yan. Ang likot naman ito. Yan dyan. <clears throat> May mga nagtatanong pa rin sa akin ng medalyon, ano? Pero hindi ko po maibigay ang mga medalyon, no? Kasi yan na lang po natitirang medalyon sa akin. Hindi pa po nadating yung iba kong medalyon. Hindi pa naipapadala. Ngayon guys, wala na ho akong medium na ano, no? Medium na size. Okay, wala na. Okay, small na lang po natitira, no? Small na lang po natitira. Okay, kaya medyo bababa ang presyo. Okay. <clears throat> Ito to. Ito meron ako guys na ano, pangsipsip ng kamandag. Kaya lagi ko rin dinadala yan, no? Pangsipsip ng kamandag. Okay. Meron akong isa. Ito. Ito tiny. May mas maliit pa kasi rito. May naghahanap sa akin nung nakaraan eh. Sabi ko wala eh. Ito, meron na. Ayan, oh. Ayan, nakakwintas na siya. Ayan, tiny. May mas maliit pa dyan. Baby tiny tawag doon. Pinakamaliit. Yan. Ito guys, papaliwanag ko sa inyo, no? Pero testing ko muna tong ito yung mutya ko ng langgam. Nakikita ba sa video? Yung talagang sa loob niya, parang hindi. Linaw. Yun.
Hindi po coral na bato yan ha. Yan po ay mutya ng langgam. Testing. Yan. Linaw. Hindi masyadong makita ang bula. Malabo yung aking suka. Yan, ang aking mutya ng langgam. Okay. Ahon na natin. Yan. Yan. Ito yung aking mutya ng langka. Testing. Yan, testing. Yan, testing. Mutya ng langka. Malakas din bumula. Yan, okay ang aking mutya ng langka. Maigi raw pag may ganitong mutya ng langka, ano? Pag yung sa mga buntis o mga anak, ano, ipahawak nyo lang to, madali po raw mga anak. Ayun ang sabi, ano? Okay. Yan ang sabi nila. Ayan, o. Yan ang aking mutya ng langka. Yan. Yan po ay hindi ginarinder, ha. Talaga yan po yan. Legit pong ganyan na po ang itsura niyan, no? Ay. Yan na po ang itsura niyan. Kasi yung nakikita, ano ko eh, ano na lang eh. Yan na po itsura niyan, ano? Ayan, oh. Ilapit natin para makita ninyo ang itsura. Oh. Yan po ang mutya ng langka, no? Yan guys, para makita ninyo. Oh. Okay. Yan, dito lang, naka-safety lang yan. Mutya ko ng linta. Tingnan natin. Ay, napakalakas ng bula eh. Yan guys, ang lakas ng bula. Yan ang mutya ko ng linta. Lakas ng bula. Okay guys. Ito pa isa ko mutya ko ng langgam. Kulay. Ito, mutya ng langgam to. Sa lupa talaga na ano to eh. Linaw. Yan, mutya ko ng ano yan. Langgam ko. Tagal na to sa akin. Yan. Linaw.
Labo lang ng suka ko kaya hindi masyadong kita kung bumubula o hindi. Ayun, bumubula siya guys. Yan, bumubula guys. Okay. Yan guys. Oh, eto na lang. Ito parang kasoy. Kambal siya, kambal, no? Kambal na bato. Testing muna natin. Para makita nyo bumubula. Ayan guys, ang lakas ng bula niya. No. Mga pampaswerte. Ayan. Guys, pero ganito gawin natin na hugas. Subukan naman nating lagyan ng langis, no? Langis. Bubuksan ko lang yung langis. Lalangisan natin, may langis ako rito. Yeah. Para kung ano, bakit sinasabi ko sa inyong hindi pwede. Ewan ko, nasa kanila kung lagyan nila ng langis, no? Pero para sa akin, hindi ko po talaga nilalagyan ng langis yung mga ganitong mga mutya, ano? Mga ganyan kasi binababad ko talaga sa tubig yan at pwede kong inumin, no? Okay, medyo po yung malinaw. Yan po, pinupunasan ko lang po ito. Ayan. Ngayon guys, aha. Ano tayo, no? Anuhin ko yan. Lalangisan natin. Para tingnan natin kasi sila, nilalangisan ng mutya nila. Sabi daw nila para mas lalong lumakas, no? Mas lalong magkabisa raw. Ay nasabi, nilalangisan nila. Ngayon guys, titingnan natin kung siya ibubula pa rin sa suka, no? Oh, yan, kasi nalangisan na siya. Tapos may magrereklamo sa akin, bakit kaya ayaw bumula ng ano, ng aking mutya? Eh kasi nga nilagyan ng langis. Mamamatay siya sa langis, no? Yan guys, nalangisan na natin. Testing natin ngayon kung bubula sa suka. Okay, hihina ang bula niya, kamo. Ayan. Linaw. Linaw.
Wala na siyang bula ngayon, di ba? Wala nang bula. Di ba guys? Bubula pa ba siya? Ayun, bumula pa konti, pero mahina na po, ano? Mahina na po ang bula niya. Yun guys. Humihina ang inyong mutya, imbis na lumakas sila. Kasi nga nababalutan sila ng langis. Ngayon, hindi ko na siya pwedeng huugas doon, no? Kailangan ko na siyang sabunin. Okay. Yan, nilangisan kasi, di ba? Kaya yun po ang nililinaw ko sa inyo, no? Tapos sasabihin niyo, bakit kaya yung mutya ko ayaw nang bumula? Ayaw na. Hindi na siya makapagbula o kahit sa tubig kasi nga hindi siya makahinga. Hindi na siya makahinga dahil nababarahan na siya ng langis. Hindi makapasok yung tubig sa kanya sa loob dahil gawa ng langis. Kaya hindi nag-expand yung mutya, no? O ano, kasi humihinga ho talaga yan. Yung ano ko nga, ayun, oh. Ayun, oh, pinapawisan nga. Ayan. Pag nakita niyo may pawis yung ano, yung bote, ibig sabihin yung bato ko na yan, buhay yan. Yan, kaya yan ang iniinom ko, no? Yan naman, iniinom ko, halimbawa naman, pag yung binabahing ako, alam niyo ba yung hatching, di ba? Pag hinahatching ako, sunod-sunod yung hatching ko, yung bahing ko, ayaw tumigil. Iinom lang po ako ng yan, pinagbabara na yan. Mawawala po yung aking bahing at saka yung hatching ko. Yan. Yan ang aking, ano, iniinom, yan, pinagbabara na yan. Okay guys, megi po yung pinaliliwanag ko po sa inyo, no? Yun po yung mutya ko ng ano, yung ilog. Mutya ng ilog yun eh. Doon ko na ako sa ilog ng ano eh, sa Morong. Gusto ko nga uling pumunta ron at kukuha ako ng, yan, ganyan. Kukuha uli ako niyan. Yan na nga lang natira dahil yung iba naipamigay ko na, no? Ano ko na, nasa iba't ibang bansa na yung iba niyan. Nahingi, binibigyan ko mga tatlo, apat, mga ganyan. Binababad din nila. Okay guys. Aha. Yun lang naman po ang pinapaliwanag ko, ano. Para sa akin lang po, ay hindi po kailangan lagyan ng langis yung mutya. Ano po, kasi ibababad nyo sa tubig yun eh, sa inumin. Yung iinumin ninyo. Katulad ng bato omo. Yan. Kung lalangisan ko ito, aba, eh di pag binabad ko naman sa isang basong tubig, eh di maglalangis yung aking iinumin. Di po ba? Di po pwede. No? Tsaka alam nyo ba, na ang bato omo, pag ibinababad nyo yan, ay yan ay lumalaki. Ay paano lalaki yan? Eh kung hindi naman maka-express o makasingaw yung bato omo nyo at gawa ng langis.
Minsan nga eh, pag yan ay ibinabad nyo na matagal sa tubig, halimbawa mga ilang araw nakababad to, yung bato omo. Salatin nyo po ang bato omo, madulas po yan na parang naglulumot o naglalaway. Ang tawag doon, parang may lumalabas sa kanyang laway. Na ganon, pero yun po ang bertud nun, no? Kaya kasi po ang bato omo lumalaki. Ayan, tandaan nyo po pag yan ay nakababad, no? At mabisa rin pong gamot yan sa lagnat at trangkaso. Okay. Sana ako'y naintindihan nyo. Ito po isa naniniwala lang at yung hindi naman, ay skip nyo na lang ang aking video. Okay. Aha, ito, tiny ba ito? Small. Ah, tiny nga ito. Tiny kasi ito ang small eh. Yung medium po, malaki ng konti rito ang medium. Eh, yung mga naibigay ko, mga medium na yun eh. Kaya eh, wala na pong medium, no? Okay. Wala na pong medium. May mga pukpok pa yan. Ayan. Ngayon, kung gusto niyo namang mawala ang ano, yung halimbawa, pinukpok nyo, tinesting nyo, gusto niyo mawala yung kulay itim, linisin nyo lang po ng ano, ng Scotch Brite na may sabon, ano. Yan, mawawala uli yung Scotch Brite po. Kasi habang pag nilihan nyo pa yan na ano ba, nilihan ninyo, ay lalong mangingitim yan. Scotch Brite po. Yan yung berdeng Scotch Brite. Tapos sabon, gano'n yun. Mawawala po yung ano niya, itim, no? Kasi pag tinesting nyo ng pukpok ng martilyo yan, hindi nag-iitim yan kasi parang bakal yan. Okay guys, maigi po yung ano, no? Pinapaliwanag po natin na ang mutya ay wag. Ito, kita nyo, may langis. Pag inilagay ko siya dun sa tubig, ilagay na nga natin, babad na nga natin sa tubig. Ayan. Yan, oh. Wala na eh. Oh. Kaya may babad muna sa tubig yan. Langis. May langis eh. Naglutangan yung langis. Okay guys, tapos hindi nyo pwedeng inumin, no? Kasi may langis. Nasa inyo po yan kung ano, kung naniniwala kayo o hindi. Kasi yung iba, ginagawa nga pag may mga mutya, nilalagyan ng langis. No? Eh, para sa akin lang po, sa akin lang ha, sa akin lang. Bali, hindi ko nilalagyan ng langis ang mga mutya. No? Eh, bahala na po kayo kung kanino kayo maniniwala, kung sa kanila ba o sa akin, no? Okay. Maraming salamat po sa ating lahat. Okay. At ipinaliwanag ko lang po ang aking ano, at wala po akong ma-vlog talaga. Dahil hindi pa ako nakakapag-hunting. Okay, pero tingnan natin tong ano, hindi ko na testing. Ito yung tinatawag nilang mutya ng palos. Ewan ko kung palos nga ito. Alam ko parang bato lang eh. Tingnan natin ha. Pero mukha talaga siyang mutya ng palos. Pero, ewan ko. Sige, testing. Labo lang ng ating suka.
Okay, bumubula naman siya pero mahina. Ayan, lumalakas na. Okay guys. Ahon na natin. Okay, tinesting lang po natin ano. Okay. Santo Niño kong hubad, ito. Pero itong isa nawala yun, ano, sira yung tangkay, oh. Yung pangsabit niya, yung sabitan, nawala. Natanggal. Dalawa lang yan. Okay. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat po. Huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi po kayo naka-update sa mga pinopost kong video, no? Pasensya na po kung bihira lang ako mag-vlog, no? Okay, basta tuloy-tuloy lang po tayo, ano? Okay po, maraming salamat po sa ating lahat. Pagpalain po tayo lahat. At gabayan, God bless po sa ating lahat.